Nais kong balikan ang nakaraan. Makabagong teknolohiya, hindi pa natutuklasan. Pamilya'y pinagbubuklod ng pagmamahalan. Ang mga anak sa mga magulang ay hindi lapastangan. Ang mga katanda ay pinagpipitagan. Pamilya'y magkakaagapay hanggang marating ang tagumpay. Ngayon, ang modernong teknolohiya, pamilya'y pinaghihiwa-hiwalay. Parang hindi magkakasama kahit nasa isang bahay. Sa nangyayari sa panahong ito, kaibigan, hindi ka ba nalulumbay?